Ang kulit nyo talaga, ah. Uy, ito.
Eh, inano lang kita eh. May pupunta.
Ano ginagawa ni Parot?
Linis.
Sipag mo ah.
Ito naman tumato. Uy!
Anong ginagawa mo dyan?
Pinapalit na ito ni Busander.
Bakit?
Ay, ko lang dito, tambahay daw natin dito, mabo. Uy! Baka naman tumato eh. Ang paa doon, ang paa niya dito. Mga ganun naman. Tumato, bakulit na ito. Ba't may na tubig? Huwag ka dyan! Ulis.
Pre, uwi ka ba mamaya?
Anak na ba? Baka? Bukas pa bakit?
Focus na ako.
Ito naman to, paano mo sa trabaho mo ito eh. Tapos ang paa nito naman dumi oh. Ikaw doon ka. Ito naman to mga to, pasaway naman to, paano mo tapos? Diyan ka na lang naglaro sa... Oh, kita mo dyan!
Dyan.
Ito mga to eh.
Focus na ulit.
Ito man si Timoteo oh. Alam mo naman,
Wala tubig sa baba eh.
paano mo tapos ito ginawa rito mga dito? Ito to, pesak naman, alam mo.
Wala ka na yun.
Halos na ako mga putik dito.
May putik pa ako.
Hugas mo na, pre.
Baka naman ito mga to, paano matapos ang trabaho ko rito? Napakakulit naman ito mga to. Ikaw ba mo, puro putik yun oh.
Wala ah.
Ping, hugasan mo.
Ito mga to kasi, wala nang magawa sa buhay ito mga to. Kung doon ka gano'n sa baba, tambay siguro oh.
Alam mo naghuhugas eh.
Paano matapos? Dito na kayo alis dito? Hindi kayo dito? Hindi kayo dito?
Wala putik pa ako pre.
Wala naman, grabe naman mga...
Hugas lang eh.
Sabi sa'yo ba, maligo naman ito sa akin dito! Sige! Tuwa sa bakal mo!
Saan?
Ang upi ko nga!
Eh, maputik doon eh. Alangan man.
Sige, dayo ako po ito. Maligo talaga kayo maya. Sige! Kita mo! Mula ba? Ito tumato.
Maputik sa taas, maputik.
Hintayin mo po, hintayin mo po ito, hintayin mo ito ba? Sabi siya, maligo tayo sa oras ito maya. Sige. Sige pa. Sige pa, huwag kayo masita. Sige, sabihin sa inyo. Sige. Hintayin nyo lang. Malapit na. Maligo na dalawa. Doon ako sa baba!
Marami ba yan?
Ibus, hintay mo puno ito. Ipaligo sa ito muna sigurado.
Lang yan oh.
Doon ako sa baba! Sinasabi ko, doon ako sa baba!
Hmm? Mahaba naman buhok mo, pre. Dikita natin yan, pre.
Kulit naman ito, may ginagawa dito kasi, grabe.
Mahaba yung buhok mo eh. Ano?
Parang baka naman tumato eh. Ito naman, gusto mo ligaw, aga? Hintayin ko rito.
Perfect.
Hintayin ko, sige, sabi sa'yo, sige. Sige. Subukan mo ulit ito.
Pre.
Ah, sige, ano? Panat. Naglinis sila.
Ayun oh.
Ang ginagawa doon?
Nagkukuskus ng ano. Minto daw.
Siguro may pupunta kami.
Ano punta nyo?
Hindi, may lakad kami. May pupunta kami doon sa tindahan. Punta ko na.
Ayun oh.
Mga tao to, wala magawa sa buhay to. Ako lang lagi to, kanito, utusan to.
Pre, pre, pre! Pre! Tara, may pupunta tayo!
Ang, ang kulit yun talaga ah. Uy, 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 sorry, pre, sorry, pre. Ikaw pala yun.
Binuhusan mo ko, pre!
Eh, ang mga, takbo na makulit yung si pakboo ito kanina.
Naman, wala ka naman talaga sa ayos eh!
Akala ko sila pakboo bumalik sa akin eh. Makulit si pakboo kanina eh.
Parang sinapak mo! Wala ka naman sa ayos ah! May pupuntahan nga tayo! Kaya ako nagmamadali!
Akala ko sila pakboo kasi sa tumitiyo.
Ano sinasabi ko sa'yo eh, para ka namang ginulat eh!
Kaya, ginulat mo kasi ako, akala ko kasi no.
Inano lang kita eh! May pupuntahan tayo doon sa tindahan oh!
Alam mo kasi kanina kasi dito ang kulit ng mga yun. Pare putik to, naglinis ako rito.
O ano nga, ano ko doon? Ba't binuhusan mo ako?
Eh, akala ko kasi si pakboo.
Bagay, kailangan pumunta tayo doon sa tindahan!
Hindi ko na isuri eh. Akala ko si pakboo kasi ako. Makulit si moto kanina, hindi ko napasama sa ako rito eh.
Wala ka sa ayos talaga ay!
Sorry pre. So ayos mo to kasi, ang kulit ng moto kanina eh.
Eh, punta mo na lang yung ano doon sa tindahan. May pinapupunta, may pinakukuha doon.
Sino si Busander?
Oo!